Pasensyahan niyo na po ito. Maikli lang po. Ano. Ito po ay uh, handog ko para sa ating ano nga ito, Nativity of Mary and twenty-first Sacerdotal Anniversary ni Father. So, pamagat po nito ay two in one.
Ano yan? Kape?
two in one kape. May mga katanungang naghahanap ng katugunan. Ano na nga ba ang Q A S A P sa kasalukuyan? Tanong ng marami na nais nilang malaman sa mahigit na pitumpung taong lumipas at nagdaan. Ang bawat parokya ay may patrong nakatalaga. Iba't ibang mga santo, gayon din ang mga santa. Kanilang kapistahan at mga paggunita ay ipinagdiriwang sa anumang dako ng bansa. Mayroon ding mga pastol na ang Diyos ang nagsugo at sila ang itinalaga na sa kawan ay mamuno upang sila ang gumanap sa kanyang aral at turo nang ang pananampalataya ng kawan ay tunay na mapanuto. Tunay na tayo ay lubos na mapalad at natamo ng parokya ang totoong pag-unlad dahil sa isang pastol na sa ating iginawad sa katauhan ni Kura Reverend Father Richard. Kinalinga niyang lahat na sakop ng Banawa Boom. Mga nasa laylayan, E S P, B I P at Wigo ay kanyang inampon. Ginawa niya ang lahat ng paraan sa kanyang pagtulong upang sila'y bigyang pag-asa at muling makabangon. Ngayon nga'y dapat lamang na tayo'y magsaya dahil sa kapanganakan ng mahal na Birheng Maria. Gayon din ang pagkapari ng ating kagalang-galang na kura na silang nangangalaga sa atin at sa ating parokya. Marapat lamang na tayo'y buong pusong magpasalamat sa mahal na Birheng Maria na sa ating nag-iingat, maging sa ating kura na naglilingkod ng tapat, at tayo ngayo'y naglalakbay ng sama-samang ganap.
Kaya nga't aming ipinaabot ang taus-pusong pagbati kay Father sa paggunita sa araw ng kanyang pagkapari at sa mahal na Birheng Maria sa kaarawang natatangi na sa aming paglalakbay ay kaagapay sa bawat sandali. Balikan natin ngayon ang tanong. Sa nakalipas na mahigit na pitungpung taon, ano na nga ba ngaya ang QASP ngayon? Ito ba'y nasa likod pa rin ng makalumang panahon? O masasabi natin ang parokya ba'y tunay na naging ganap na nakabangon? Magandang umaga po. Maraming salamat.